Makikita sa nagkalat na video na ito ang mga public executions na madalas maganap sa North Korea sa ilalim ng kanilang pangulo na si Kim Jong-Un. Kailan lang ay lumabas rin ang mga sketches o pagguhit na base sa karanasan ng dating North Korean prisoner na si Kim Kwang-il. Ang mga bilanggo ay sinusuntok sa dibdib hanggang sa sumuka sila ng dugo. Sila'y nilalagay sa maliliit na puwang, pinipilit na tumayo sa isang stress position hanggang sa sila'y bumagsak, o tumayo at umupo na mabilis ng daang-daang beses. Ayon sa dating military captain na si Joo-il Kim, ang kakulangan ng pagkain ang pinakamalaki nilang problema.
지금 현재 과거에도 그랬죠. 지금 현재도 북한군한테서는 제일 어려운 게 사회에도 존재하지만은 북한 군내에서도 식량난이 제일 어려운 중에 그 배고픔이 제일 어려운 중에 큰 문제, 가장 큰 문제죠.
Ang mga bilanggo ay kumakain ng mga hayop na kanilang nahuhuli sa loob ng kanilang cell gaya ng mga daga at ahas. Ayon sa dating bilanggo na si Kim Young-soon, siya ang mag-isang gumawa ng libingan para sa kanyang mga magulang matapos silang matorture.
막 머리끼가 하늘로 서는 그런 고장입니다. 말로 표현해도 이해해 갈 수 없는 곳이에요.
At swerte pa siya. Kadalasan, ang mga bangkay ay kinakain ng mga daga o dinadala sa crematorium ng ibang bilanggo.
The man with the secret camera walks into a diseased building and takes dead zombies.
Ayon kay Kim Kwang-il, mas malala pa sa ating nalalaman ang mga kondisyon sa North Korea. Base sa mga sketches na ito, mga public hearings ng walumpung saksi at panayam sa may dalawang daan at walumpung katao, ang North Korea ay kinasuhan na ng crimes against humanity ng United Nations.
On genocide. Michael Kirby headed the commission behind the report. He compared the crimes to those committed by the Nazis.
At the end of the Second World War, so many people said, if